Pagkarating pa lamang ng Saudi Arabia, naging abala na agad si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kung saan dumalo siya sa pulong kasama ang mga business leaders. Dito ibinida ng Pangulo ang magandang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Audrey, unang araw pa lang naging produktibo na ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Pagdating pa lang ni Pangulong Marcos Jr., agad siyang dumalo sa roundtable business meeting kasama ang business leaders at ang Minister of Investment ng Saudi Arabia na si Khalid Al-Falih. Dito, pinirmahan ng Pangulo at Saudi ang isang kasunduan na makatutulong sa ekonomiya ng Pilipinas.
With an estimated value of over $120 million US, the agreements that will be signed today are set to benefit more than 15,000 Filipinos in training and employment opportunities across a wide range of professions in the construction industry. To our current and future business partners, I hope that this meeting has served as an excellent platform for building greater and closer partnerships between the Philippines and the Kingdom of Saudi Arabia.
Ibinida rin ng Pangulo sa harap ng business leaders ang magandang itinatakbo ng ekonomiya ng bansa na anya'y patuloy na lumalago. Patunay anya rito ang 7.6% na GDP growth na pinakamabilis anya mula noong 1976 at ang pagtaas ng foreign direct investment. Bunsod na rin anya ito ng mga hakbang ng pamahalaan, kabilang na ang pagpuksa sa red tape at pagpapababa ng cost of doing business.
I assure you that the Philippine government is steadfast in its commitment to continuously support current and prospective Saudi investors.
Ibinahagi rin ng Pangulo ang ilang legislative amendment para mas maging bukas ang bansa sa foreign investment, kabilang na ang Maharlika Investment Fund.
At the forefront of these opportunities is the recently launched Maharlika Investment Fund, the Philippines' first ever sovereign investment fund designed to drive long-term economic development through increased investments in high-impact sectors. We look forward to benefiting not just from Saudi investments, but also from the kingdom's extensive experience in managing such funds.
Sinabi pa ng punong ehekutibo na tiwala siyang magsisilbing daan ng ASEAN Gulf Cooperation Council Summit para sa mas malalim pang economic partnership, hindi lang sa mga bansa sa ASEAN kundi pati na rin sa Persian Gulf States na hindi lamang dapat anya sumentro sa labor market kundi pati na rin sa telecommunication, healthcare, energy at agriculture. Audrey, ngayong araw nga ay nakatakdang dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ASEAN GCC Summit at bibisitahin din niya ang Filipino community dito sa Riyadh. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.